Hi guys! Ngayon ay magtatalakay tayo tungkol sa panahong bato. May tatlong uri ang panahong bato: ang Paleolitiko, Mesolitiko, at Neolitiko.
Paleolitiko. Ang Paleolitiko ay may word na paleos at lithos. Ang paleos ay nangangahulugang luma at ang lithos naman ay nangangahulugang bato. Sa Paleolitiko, ang mga tao ay hindi naninirahan ng permanente. Palipat-lipat sila sa paligid upang makakuha ng pangangailangan sa kanilang sarili. Ang mga lalaki ay nangangaso ng hayop, ang mga babae naman ay taga-alaga ng anak at tagahanap ng prutas at gulay. Sa panahong ito, natuklasan ang apoy. May iba't ibang teorya kung paano ito natuklasan, katulad ng wildfire, pagkuskus ng bato, at pagtama ng kidlat sa puno. Ang mga nagawang tulong ng apoy ay nagsilbing ilaw ito, naging proteksyon, nakagawa ng matitibay na sandata, at nakapagluto ng pagkain. Mesolitiko. Ang panahon ng Mesolitiko ay tinatawag na gitna. Sa panahong ito, permanente na ang tirahan sa tabi ng ilog. Dito ay natuklasan nila na may pagkain sa tabi ng ilog, katulad ng isda at marami pang iba. Neolitiko. Ang panahon ng Neolitiko ay tinaguriang bagong panahon. Sa panahong ito ay marami ng pagbabago, katulad ng mga sandatang umunlad at ang mga tao ay natutong magtanim, mag-alaga ng hayop. Dahil sa source ng pagkain ay di na kailangan magpalipat-lipat ng mga tao. Kasama na rin dito ang mga nabagong kapaligiran. Tandaan, ang Paleolitiko ay lumang bato. Ang Mesolitiko ay gitnang bato. Ang Neolitiko ay bagong bato.
At doon nagtatapos ang ating pagtatalakay tungkol sa panahong bato. Bye-bye!